Hey guys, nandito na ang itel S23+ Plus at napakaganda niya. Ang kaso lang para kanino kaya ang smartphone na to. Dahil simula nung gamitin ko to, bigla ako naguluhan sa kanya. Dahil spoiler alert, mukhang hype lang ang smartphone na to. Paliwanag ko guys. Hey guys, dumating na ang order natin sa may Shopee ng itel S23+ Plus at nakuha ko lang siya ng 5737 dahil sa may early bird price niya. Pero 75 talaga yung kanyang SRP. At mukhang pinilit ni itel na mabigyan tayo ng super ganda at super na sexy na smartphone sa sobrang murang presyo lang. Ang kaso may mga tinipid naman siya itel sa mga specs para maibigay nga sa atin yung AMOLED curved display na sa mga mamahaling smartphone lang natin nakikita like ng Realme 11 Pro Plus 5G na 20k pataas ang SRP. Unang-una dyan yung kasama niya sa may package. Ito yung kasama niya sa may package guys ng itel S23 Plus. Hard plastic case, Type-C na cable, at earphone lang yung kasama niya. Wala siyang charger na kasama dito. 18 watts na nga lang yung supported niya sa may charging speed ng itel S23 Plus, pero hindi pa kasama yung mismong charger niya sa may mismong box. Makakakuha ka lang ng charger nito guys kung makaka-pre-order ka nga sa kanya. Like ng pagkakabili ko dito. Hindi ko lang sure sa mga susunod na pag-order natin kung meron pa siyang kasamang charger dito. Saka meron pa nga siyang kasamang tempered dito guys. Yan ang unang-unang naapektuhan ng sobrang gandang design ng itel S23 Plus. Isa pang naapektuhan ng AMOLED curved display niya is itong 6Hz na refresh rate lang niya. Okay na sana kahit naka 9Hz na refresh rate lang. Dahil kung galing ka na sa mga smartphone na merong higher na refresh rate, eh sigurado maninibago ka dito. Dahil on the spot, unang swipe ko pala sa kanya ay naramdaman ko na agad na medyo nachichipan ako sa may display niya kahit naka-AMOLED siya. Dahil hindi nga siya ganun kasmooth katulad ng mga naka 90 Hz at mga naka 120 Hz na refresh rate. Lalo nga kung nasanay ka sa mga 120 Hz na mga refresh rate. Actually, ang salarin dito kung bakit hindi siya ganun kasmooth is itong processor niya. Dahil halos pang low end lang talaga ang Unisoc na processor niya na Unisoc T616 na halos same pa rin na nasa itel S23 na unang labas. Ito yung quick sample ng itel S23 Plus versus sa may Samsung Note 10 Plus ko dito. Papareho lang na naka 60 Hz display pero mas stable at mas smooth si Samsung compare nga kay itel dahil mas malakas yung processor ni Samsung dito. Buti pa yung itel S23 guys na mas luma is merong 9 Hz na refresh rate. Ang pangatlong naapektuhan dito is yung kanyang camera. Sorry guys, mukhang nagmumukha na naman ako nagrereklamo dito sa may bagong itel. Pero paliwanag ko pa rin guys. Maybe after ng video na to magets nyo yung point ko. Hindi naman sobrang pangit yung camera ng itel S23 Plus. Sadyang nakukulangan lang ako talaga sa kanya. Dahil sa dami ko na testing nga ng mga smartphone, kumbaga nagkaroon ako ng expectations sa kanila, sa mga bawat lumalabas sa mga smartphone, sa mga bawat presyo nila. Dahil sa ganitong SRP na around 7,000 pataas, eh di hamak na mas maganda ang camera ng Infinix Note 30 dito, compare nga kay itel. Lalo sa may front camera, hindi ako satisfied sa kanya. Napakaganda nga nung kanyang display, kaso lagapak naman sa may camera. Sa back camera, okay naman nga siya dito. Ang kaso nga lang pag kinumpare mo siya sa ibang smartphone, eh doon mo na makikita na hindi siya ganun kaganda. Ito naman yung sample ng video niya, 1080p at 30 fps lang yung supported sa kanya.
Ito naman yung sample ng video guys pagka naglalakad. Sa performance naman ng Unisoc T616 sa processor, meron nga siyang ultra na graphics dito at super na refresh rate. Kaso lang di naman gagana yung super na refresh rate dito dahil nga unang-una naka 6 Hz lang yung kanyang display. Pangalawa, hindi naman kayang i-handle ng processor ni itel ay handle yung ganyang kasmooth na gameplay dito sa may Mobile Legends. At kung papansin niyo, madalas din yung frame drop niya dito.
An enemy has been slain. I always remember my enemies. There is much I've learned from them. Mega kill! You win some, you lose some. Now I understand.
Sa Call of Duty Mobile naman, multiplayer lang yung pinaka-playable nga sa kanya at meron lang siyang medium na graphics at high na frame rate dito. At isa pang naapekto na magandang design niya is naka single speaker lang siya.
Enemy contact! Tango down! Contact with enemy! I'm hurt! Enemy down! Targets in sight!
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon standing by.
Enemy contact!
Friendly Shock RC is ready. We tied for the lead. Friendly Shock RC is coming. It's too close. Fight harder.
Tango down! Need backup!
We tied for the lead.
Enemy in sight!
Taking the lead.
Tango down!
Objective almost complete. Keep it up.
Target down!
Sa Genshin Impact, wag na kayo mag-aksaya ng oras para i-download at subukan to dahil sayang lang yung oras nyo. Lowest graphics na nga lang siya dito pero lag pa rin. Ito lang ang main conclusion ko dito sa may itel s23 Plus. Kung mabibili nyo lang siya ng around 5.7 nga, same ng pagkakabili ko sa kanya, I think perfect na ang smartphone na to. Pero kung mabibili nyo siya ng 7.5 na SRP or mas mataas pa, magdalawang isip ka na. Dahil maganda design lang halos na makukuha mo sa may bagong itel na to. Compare sa ibang smartphone sa ganitong presyo din, na merong flat display, pero mas malakas naman ang processor, mas maganda pa yung camera, mas mabilis pa yung charger, at mas smooth pa yung display na naka 120 Hz. Ito ang best comparison dyan, itel S23 at Infinix Note 30. Pangit ang display ni Infinix pero mas magandang specs ni Infinix compare nga kay itel sa may charger, sa may processor at camera. Compare nga kay itel na maganda nga ang design pero lagapak naman ng camera, ang processor at ang charger. Yun lang guys ang napansin ko dito sa may itel S23 Plus. Kumbaga isasakripisyo mong specs sa mga kailangan mo at mga magagamit mo over sa mas magandang design pero mahina naman sa lahat. Dahil yung specs ng itel S23 Plus, isa lang din halos ang specs ng itel S23 na mas luma. Pinaganda lang ang design. Hype lang talaga yung display niya, kulang naman sa maraming specs. Compare nga sa iba, na pangit ang display, pero panalo naman ang specs. Palike na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.